Eh. Tay. Tay, tay, bro. Yan na, na. Cepat, cepat.
Hindi na ko adlaw ay tulog. Sige, una-una ano yung ko. Nagyod. Luwas gyud.
Grabe. Sakit ng mga paa ko, oh. Ako. Ah, grabe.
Ano tayo?
Ah, parang hindi na ako makakaya ng ano ba. Yung malayo na lalakarin dito.
Ha? Oh.
Parang ano na, ang dito ko. Ah. Pero sa nung noong na panahon,
Sige.
Ano na kayong lugar to, bro?
yung bata-bata, nung ano pa ako, yung edad ko na mababa pa.
Ang edad.
Oh.
Uh, malakas ako.
Oh, ngayon.
Kahit ilang bundok pa yan. Ngayon, parang hindi na makaya.
Ilang ilang taon ka na ba, Goy?
Ha? sixty plus, sixty.
Ilang taon ka na ba?
Ah, ano lang yun.
Ha? sixty?
Ah, mamaya na, mamaya ko na lang i ano sa'yo.
Hindi ba si
Secret.
Secret mo na?
Secret lang, secret lang yan. Grabe dito.
Oh.
Pa ako dito ba? Buti na lang may
Ano ka ano kayang lugar na to?
ko iwan ko.
Hindi kaya nawawala na tayo? Ano yan?
Huwag tayo, huwag tayo maingay. Huwag tayo maingay.
Ano kaya, ano kayang lugar to?
Tayo ma ano.
Tingin ko parang nawawala na tayo, Goy.
Brad. Okay ra ka, Brad? Dali ni Brad kay atong itong kuan to imong pamilya. Di ito pwede nga di na to makuha.
Kung ano taron kay mo tang mo ni location giingon ni Lolo so.
Okay. Oh.
Ano na yung location, no?
Oh.
Mao man niyang gitudlo nga diha na gid mo subay.
So bayaran na to daw kay kuan.
Sugat rin ko na, ay. Kita pati mang sabot agad.
Sagbot gid kayo.
Ay, lisod gyud matuntun sila diri.
Lisod eh.
Awa na unsa man ni oh. Grabe naman yung sabuta.
Kay inani gud nga mga area. Tan-aw sa nay mga mukuan diri. Pero dili ka kuan ba kay pati man daghan sagbot. Oh, pila pila ra ka buksag saging.
Sabot ito. Ay, way walay maka tuod diri ko ba? Nani? Ano makaano? Mga to agian to.
Sakit ng ako, ulo ko. Grabe kaninang init eh. Tapos nag ano, mula ng kunti ba.
Mungkin lang hindi ano lumakas.
Buti lang hindi lumakas.
Hina lang ulan.
So, pahinga muna tayo. Ako, mga tayo mga siguro mga
Pinauna na saglit Marcos kay kuan na si Apong.
Mga isang oras.
Pagod na.
ten minutes lang siguro.
Ha?
Ano?
Pahinga mo ito mga isang oras?
Kahit ten minutes lang.
ten minutes?
Oh.
Kala ko pahinga ito na isang oras. Oh.
Ano ko, ulo ko. So, ganito ating gagawin siguro bro.
Oh.
Ah, <clears throat> kung sakaling makita natin yung asawa niya dun sa sinabi ni Lolo na may uh, kubo-kubo na ano, may ano ba, may, may anong tawag dun, may
Oh. Oh. Um, tulda.
mga tula-tulda. So hindi pa tayo makaplano no, kasi hindi pa natin nakita yung ano, yung akto ba, o yung akto.
Oh. Yung makita na natin, saka tayo gumawa ng plano. Kung saan saan tayo pwede dadaan.
Baka pagdating natin doon, magplano tayo dito pagkatapos di masunod yung ano natin, baka marami sila or pero ang sabi ni Lolo dalawa lang daw o, o dalawang dalawang ang magbantay, pero hindi pa kumpiyansa kay doon sa unahan may mga ano pa daw doon, may mga kasamahan pa.
Doon na lang tayo magplano. Dalawa. Baka nga, baka marami, may dumating pa.
So doon na lang siguro tayo mag
Hindi lang tayo magkumpiyansa, baka may maraming dumating.
oh.
Hindi. Tapos yung iba pala, naka, nakadapat lang yung iba para di, di masyadong ano ba, para lalapit tayo.
So ganito na lang gagawin natin. Kung sinong ano makita natin na pabor na makuha yung mag-ina niya, o um, kuha dito.
Sino yung makapabor? Siya mo kumuha. Sige.
Tapos ang ano ang, ang gagawin natin, hindi tayo maghiwa-hiwalay. Lagi kayong mag-open ng ano, uh, mag anong tawag doon? Ng signal ba, magpa-signal kayo. Baka kung saan tayo mag ano, ma, magka ano tayo, magkahiwalay, makontak natin kung saan kayo.
Hindi tayo maghiwalay.
Kasi hindi natin alam yung pag-rescue natin kung anong ano ba.
Baka, baka mayroon naman mabiyag sa atin.
Oh. Kasi hindi yung basta-basta mag-rescue ng ano, bihag. So ganoon na lang ang gagawin natin pag kita natin sa akto, doon na tayo gagawa ng aksyon, ng plano.
Oh. Sige.
Pero di lang tayo kumpiyansa.
Ngayon, hindi pa man natin nahanap.
Hmm. Tayo kumpiyansa.
Parang malayo pang lalakarin natin ba bago natin marating yung sinabing lolo, yung may tulda.
Oo. Oo.
Hatag yan eh. <clears throat>
Asa may gawa tayo ng daan, oh.
Dito to, gawa tayo ng daan doon, no?
Dito lang siguro.
Dito.
Dito lang siguro.
Yan siguro.
Oh. Oh, dito lang siguro. Dandahan lang tayo.
Sukal na.
Dahan lang tayo.
Huwag lang tayong mag ano, oh, padalos-dalos.
Gawa tayo dito ng daan, no?
Dandahan lang ba? Baka mag-apak tayo ng ahas dito.
Mas mabuti yung gagawa tayo ng sariling daan natin.
Pwede.
Dahil kung da- dinadaanan na yung dadaan natin, may posibilidad na mabantayan na tayo na pumasok doon.
Oo.
Buti na yung tayo magawa ng daan.
Ay, pwede rin. Yung makita tayo kung meron nag merong uh, mga damo na nakaano. Ano lang, sisimutin ko kung kung oh, sisimutin ko, amuyin ko kung kung kalaban ba ang dumaan.
Maditik mo, susungutin mo lang. Oh, wow. Hmm. Iba ka talaga, Goy. Malaman mo agad, sisingutin mo lang.
Oo. Eh, kasi ngayon lang yung nag-ipik yung ano ko eh.
Nako. Ha? Ngayon lang?
Kasi oh, yung dating dating ano ko,
Nagpa-blessing siya.
Matindi ka talaga, Goy.
yung dating uh, mahika ko, yung
Oh. Oh.
Malakas pa yan.
sisimutin ko yung lupa kung meron bang dumaan na kalaban.
Oh. Oh.
Ngayon lang bumalik sa akin.
Ngayon lang?
Oh, ilang buwan na ano yun?
Nako.
Ilang buwan na nawala sa akin.
Nawala?
Sinabi, sinaniban siya ni George. Dati ba?
Oh. Eh,
Yung katawan niya.
Yung sinaniban ako.
magagamit pala natin ngayon yung abilidad mo na yan.
Oh, ngayon magagamit na. Kasi buma- bumalik na sa akin.
Bumalik na?
Oh.
Nako, iba ka talaga, Goy.
Uh, kanina, uh, kanina ano ko, tinisting ko.
Panalo ka talaga dito ngayon sa laban na to. Hmm. Gusto mo?
Hmm.
Anong naamoy mo?
Pag amoy ko, uy, mga may tao, siguro
Iba.
O may tao? Hindi.
tatlong araw na bago dumaan yung mga bandido.
Itong araw?
Oh.
Kala ko iba yung naamoy mo ba?
Ah, kahit anong maamoy, ma, oh, ma, ma ano ko, malukit ko kung kung sinong dumaan yan diyan.
Kahit ano? Ah, ay, panalo tayo ngayon.
Kung kalaban ba o hindi.
Kung, kung ganon mang, Goy, panalo tayo ngayon.
Oo nga. Eh, may ano tayo eh. May panglaban na tayo.
Buti na lang, sinabi mo sa amin na, na alam namin na gano'n na yung ano mo, abilidad mo.
Plus yung ano, ano ni Lolo, binigay ni Lolo na itong yung agimat ng yung agimat na binigay ni Lolo sa atin.
Oh. Oh.
Isa ni puwersa natin yon. O, ano, magtag magtagumpay tayo sa misyon natin.
Oh, di. Ang, ang kulang na lang, yung makita natin yung pamilya niya.
O, yan na lang ang kulang.
Yun na lang yung kulang. Ibig sabihin, yung pwersa natin sapat na yon.
O, sapat na yon.
Sige.
Hindi tayo ma maano na maano tayo ma, maano oh, makahirapan magkalisod-lisod ba?
Hindi tayo mahirapan magkalisod-lisod.
Kasi yung binigay ni Lolo, ano man yun, epektibo.
Maganda yun. Mm. Sige.
Yan ang gagawin natin. <clears throat> Fighting spirit lang tayo.
Ibig sabihin, panalo na tayo ngayon.
So, <clears throat> yung, di ba, tandaan mo yung sinabi mo na kapag ganito lang sitwasyon, dapat gamitin mo agad.
Pero, oh. Oh. Oo, malayo pa, gagamitin mo na.
Di ba? Kasi yung kasi yung ano natin eh, uh, bago pa, pa bago pa tayo gumamit kung nasa akto na.
Yun ang, oh, di, mali yun.
Oh, gamit
Yun ang mali.
Oh, gamitin.
Gamitin naman na, gamitin na natin ngayon.
Oh.
Ngayon na, agad-agad.
So, ngayon na magtagulilong tayo para hindi tayo maano.
Sige. Mag magunahan tayo magtagulilong.
Oh.
Sino mauna?
Oh. Kasi si Brad Benji may tagulilong man to.
Si tagulilong na yan.
Sari, uh, sariling tagulilong niya.
Ay, hindi ko nga nakikita oh, tagulilong, tagulilong na eh.
Oh, may sariling tagulilong yan. Hmm.
Si Pau. Kanina pa, ha?
Oh, meron din yan.
Tagililong ako kanina na.
Kanina?
Hmm.
Oh.
Ikaw?
Ngayon pa.
Ngayon pa? Ay, naku, naunahan pa kita.
Tagulilong. <clears throat> Magtagulilong muna ako.
Magtagulilong ka na dyan.
Kasi parang ano yun eh, parang nilalagnat ako.
Sige nga, ma makita ko ito sa kamera na parang mag-blink-blink ka ba? Ganun ba yun pag nagtaguling mag-blink-blink yung ano, kamera sa'yo?
Oh.
Hmm. Big.
No? Sige nga.
Ito.
Para makita.
Itong ano ko.
Ano yan?
Ito, nagbalik na sa akin yung
Ay, iba talaga.
Mga bertod.
yung pangamoy ko sa daan kung meron bang mag ano.
Patingin nga.
Hmm. Ito.
Ito, ito. Lapit ka ito.
Hmm.
Lapit ba?
Tingnan mo. Matagal na yan.
Ay, iba. Ito?
Hmm, matagal na yan sa akin.
Ay, mak nako. Iba ka talaga, Goy.
Hmm.
Para ka talagang ano, Goy. Iba talaga yung agim.
Bumalik na siya sa akin. Hindi ko namalayan. Nandito pa lang siya sa bag.
Diyan lang.
Dumating na siya ba agad?
Dumating. Biglang dumating.
Ito.
Nako.
Oo.
Panalo tayo ngayon.
Ito mga idol, oh. Ito yung tagulilong ko.
Ah, putik.
Tagulilong muna ako para oh, sige nga, sige nga.
Oh, sige nga. Makita ko sa camera, mag-blink-blink ka dyan.
Sige, sige, sige.
Sige nga. Makita ko ba?
Tuloy mo na, goy.
Oh. Iba ka talaga, Goy. Isa ka talagang alamat, Goy. Goy. Ah.
Sino yun?
Usang iring.
Tara.
Iba ka talaga, Goy. Isa
Nita.
Gamitin.
kang alamat. Tara.
Taguli, tagulilong na Blakos.
Gamitin natin yung dapat gamitin ngayon, ngayon na para kung sakaling may, may dumating na
Tara, kanina pa. Nag-blink-blink na nga ako kanina eh. Ah.
Laban.
haharang na mga kalaban.
Hindi makita ba?
Kaano na tayo?
Oo.
Hindi makita. Tara.
Hindi natin makita. Tara.
Nita.
Tara, tara.
Parang, ano na, sapat na yung pahinga natin.
So,
Ito ang pahinga natin.
Ikaw mauna, Goy. I ikaw yung may ano eh.
ha?
Nilag, binigyan ng...
So, dito tayo.
Ikaw na mauna.
Ato daan.
Ikaw nang...
Dito tayo.
Saan?
Dito tayo para kung sakaling may makita tayo na mga damo na may nakadaan, yung naka ano ba, uh, sisimutin ko para para kung malaman natin kung may dumadaan ba.
Oh. Mga damo na... Oh. Diyan tayo daan. Simutin mo. Sige, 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 sige. Ikaw mauna kay...
Sige, sige, sige.
Ikaw yung
Sige, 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 sige.
Eh.
binigyan ng ganyan na ano.
Sige.
Doon ako sa likod.
Ayun tayo. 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 Taga-kamay lang.
Oh. Talagang.
Kamay lang.
Hindi tayo magkamali.
May daan dyan?
Uy. Ano yan?
May daan wala?
Ano?
Ha?
Ano? Uy. Ay, parang simutin mo nga yan.
Diba din tayo na ano?
Oh.
Bakit dito may may
Sige, sige. Simutin mo po. Bago pa lang may ginawang daan na yan.
Ako.
Meron? Ano amoy?
Anong na naamoy mo?
Confirm nga.
Confirm?
Confirm.
Nako.
Kum confirm
Dalawang tao.
Anong tao?
bay.
Dalawang tao tapos hindi ko kilala yung ano niya, mag-ina niya.
Anong tao ba?
Nakita ko sa ano ko ba sa kamay ko.
Oh.
Pag ganun ko.
Nari sila dapit rin lagi.
Dalawang bata nakita ko at isang babae.
Sino yung bata na yun?
Siguro yun ina.
Sino yung bata na yun?
Iwan ko.
Ha?
Pero hindi ko makilala yung ano niya. Yung mag-ina niya. Oh, pero malamang
Sila malapit na sila bay.
mag-ina na niya yun.
Tara, tara, tara.
Sino?
Sundan natin rin ngay.
Sino natin? Saan banda
Sundan
Sigurado na ba?
na
natin, sundan natin. Doon tayo magkuhan. Check ng oras.
Maka, ano, makatakas sila doon. Ba? Uh, ano natin sila, no? Ano, ano, uh, abutan.
Ang tao, bago lang.
Ha?
Ha?
Uy!
Siguro mga isang oras pa to ba?
Yung nga, mayroong parang isang oras pa itong dinaanan ba?
Isang oras pa siguro to.
Bago lang dinaanan yan. Bago lang no.
Bago lang.
Nandito lang sila sa kuwan. Malapit. Bago yung daan no.
Ayun to.
Meron itong dinaanan bay. Yan mga idol, uh, parang dinaanan itong kuwan mga idol. Kasi yung mga damo ay natumba mga idol. So, dinaanan to.
Siguro na naman tayo.
Batapos ka ng tagulilong.
Oh. So, baka hindi na tayo siguro mag mag-unkan.
Saan?
Kailangan.
Dito tayo sa unahan.
Ano pa?
Sa unahan pa.
Unahan tayo, unahan.
Ito na pa.
Una pa.
Oh. Dito sa mga siguro mag
Gago may kupa. Patay dito.
Ha?
Sila na sako.
Ano yun? Ano yung pinatay?
You know?
Hala!
Bandido lang tumira niyan ba?
May lubid pa oh.
May lubid pa oh.
Oh, oh.
Kuya eh.
Lubid pa. Oh, ano yan?
Saan?
Uy, bago na yung pinatay oh.
May ano pa sa ahas oh.
May ahas pa oh.
Ano yun?
Balat ng ahas.
Balat ang ahas yan.
Oh.
Naku!
So, ano pa oh, may sako oh.
Sako, dito tinapon oh.
Oh.
Ang katawan niya ng sanggol oh.
Grabe oh.
Oh.
Kawawa yung ano. So tara, dito na.
Kita, kita.
Lapit tayo. Sorry, diri, diri, diri. Diri, diri.
Pero muna nang kuan naitulda. Ay nagaso.
Lagi ko.
Yan mga idol, uh, nakarating na kami dito mga idol, pero ayan, nakita kaming nag-uusok mga idol. Tulda mo na siguro na bro. Mo na lagi na. Tara, mga to. Mo na siguro ni bay. Yo. May bata. Kama kama. Bata to. Oh. Dali bro. Patrick. Yan yung pamilya ni Benji mga idol. Ano? Lah. Max Degon. Kumanga na siya. Pati isa to. Kumanga. Bro. Kana kana. Sige. Bisa bisa. Sige. Bay. Siyempre siyempre. Dena na. Cepat cepat. Patay oh, may haling padre oh.
Sunod ah.
Ah, sabi ipo na mga bata.
Ano?
Sino pa yung ba ni? Hey, clear guy.
Oh.
Dora, dora.
Oh, sana sana.
Ha?
Ha?
Muna yung tama niyo yung lulo bay. Ha, si Kwan. Safety yung bata.
Oh, safety yung bata.
Di na, di na.
Safety sila, safety sila. Safety sila. Brad, safety ha, safety ha ang bata ha.
Si bata, sino pa yung Kwan dre?
Mura na gatong danla.
Ha?
Sila, orang di matulog.
Mura na gatong danla.
Orang di matulog.
Muna tama yung lulo bay.
Ha? Pasita. Kasi ba, wala pa tayo.
Di na to, di na to video to na pagkaos.
Oh, ayun na.
Kaya kita mo.
Tara, tara, tara. Disuta ka Kwan. Lulo.